Yo, Boxing World, good morning. SilverVoice T V. Ah, ito po, bibigyan natin ng komento, paglilinaw, pagtutuwid dito sa mga pinapakalat na naman itong mga, ano bang pangalan ng, yung mga laos, ano yun, yung Kangkong Nation na ito, no, mga kaibigan. Kasi ganito, dahil lamang sa mga failed attempt, gagawa sila ng kwento para mapagtakpan yung kanilang mga sablay, para mapagtakpan yung kanilang current state ngayon, para magkaroon sila ng, uh, kumbagay, palusot kung bakit wala na talaga. Para lang magkaroon sila ng dahilan para masabi ng tao, ah, kaya pala ganyan na lang kasi ganito. Kasi, wa, ano na, uh, si, yung, itong mga to yung may ayaw. Okay, ano po yung ibig ko sabihin? Ito pong Kangkong Nation, nagpapakalat po na naman ng fake news na ito daw pong si Raeese Aleem, na kaibigan din po natin yan, no? Eh, dyan po sa Las Vegas, no? Eh, natatakot daw pong lumaban. That is not true, mga kaibigan. Number one, before umakyat po ni Naoya Inoue sa Super Bantamweight, si Raeese Aleem po ang rank number one sa W B O Super Bantamweight. Okay po? Ngayon, pag akyat po ni Naoya Inoue, alright, nilagay po ng W B O sa number one si Naoya Inoue, number two po si Raeese Aleem. Ano po ang use nun? Ano, ano't ano man po ang mangyari sa laban po ni Stephen Fulton versus Naoya Inoue? Shoutout Stephen Fulton, hawak po yan ni Sir Sean, ano? Ano't ano man po ang maglaban doon, or, or ano't ano man po ang mangyari doon. Let's say, si Fulton ang manalo, ah, still Raeese Aleem will remain. Papalitan niya, you, mag-ano lang sila, hahalinhinan lang sila. Si Raeese Ali, ah, si Aleem na naman ang magiging number one. Versus kung manalo man si, si Naoya Inoue, still ganun pa rin. Number one si Inoue, number two si Aleem. Akyat si Inoue bilang champion kung siya ang mananalo. And then rank number one, aakyat sa rank number one si Raeese Aleem kung saan siya dating naroon. Kung saan secured po ang spot niya bilang posibleng next makaharap ni Naoya Inoue, mga kaibigan. Ito po ang ibig kong sabihin. Kapag ba ikaw nandun ka na sa top, alright, nandun ka na sa mga uh, nakalinya for world title shot, magpapapatol ka pa ng mga tune-up fight, non-title bout? Come on, man. Sino pong niloko nyo? At shoutout sa'yo, bro Pau. Ano ka ba naman? Pau naman, well, for the sake of ano naman, mag magpapanggap ka bang walang alam? Sasabihin pa, natatakot Raeese Aleem. Man, oh my goodness, si Raeese Aleem po lumalaban po sa Amerika. Hindi po siya pwede, hindi siya pupunta sa dito sa Pilipinas o sa Asia for what? Mag ano po mapapanalunan niya? May belt ba? May milyong dolyar ba? Imagine, ipagpapalit mo ba yung uh, tendencies, yung possibilities na makakuha ka ng milyong dolyar na purse? Dahil nandun ka na sa secured spot na yon, bababa ka pa ba ng banig?
At lalaban ng mga pucho-pucho or mga non-title bouts or mga mga tune-up bouts? Eh paano kung madisgrasya ka? 'Di ba? Lalabas ka ng Amerika, lalaban ka sa Asia. Sino pong niloko nyo? 'Di ba? Si Raeese Aleem po is also in close uh, communication, close contact with Sir Sean Gibbons. Pinag-usapan po namin yan kasi nga po may pinapalabas ng mga Kangkong Nation na natakot daw si Raeese Aleem. Unang-una, mga kaibigan, ako po'y nandun. Ang mga nandun po, yung Kangkong, ako, Sir Sean Gibbons, Sir Brendan Gibbons, Cinematic Access, nang sila po ay mag-sparring sa Kapitolyo Gym. Twice po niyang na-T K O sa sparring. Yung dati pong uh, boksingero na ngayon po ay hindi na lumalaban. Twice po yan. Again, Sir Sean Gibbons has to step in. 'Di ba? Para po uh, pigilan na si Raeese Aleem to uh, inflict more damage dun sa boksingero na yan. Kung gusto niyo ng screenshot, ilalabas ko. 'Di ba? Press one dyan sa comment section, ilalabas ko yung um, yung uh, usapan namin ni Aleem. Okay naman sa kanya yun. 'Di ba? Kaya mga kaibigan, wa, tama na yung mga paandar, tama na yung dahil hindi na kayo makabook ng laban dahil nothing is working out, para lang meron kayong palusot, sasabihin nyo, ah, takot, takot si Inoue, takot si Fulton, takot si Raeese Aleem, takot si Nery. Eh si Nery may kalabang malaki. Kakapanalo lang. Si Fulton, bata ni Sir Sean yan. 'Di ba? Makakalaban nyo ba si Fulton, bata ni Sir Sean yan? Tapos, anong may offer nyo sa kanya? Champion ba kayo? Ito si Raeese Aleem. Before Inoue going up, si Raeese Aleem ang number one sa W B O. O, ngayon na umakyat si Naoya Inoue, di ba? Nagpinalitan siya ni Inoue sa number one, si Raeese Aleem ngayon number two. Pero ang kinagandahan nun, ano't ano man ang mangyari sa laban ni Inoue at Fulton, isa sa posibilidad na nandun, nakapila, nag-aabang, ay si Raeese Aleem agad. Ano po yung uh, premyo niyan? Milyong dolyar po. Ito po, mga kaibigan, magkano po ang kikitain ni uh, Stephen Fulton sa laban niya kay Inoue? three million dollars, mga kaibigan. Tatlong milyong dolyar. Si Naoya Inoue reportedly will be getting a guaranteed purse of five million U S dollars. Yun ba yung possibility na magkaroon ka ng million dollar purse? Itataya mo na lumaban ka ng tune-up, ng title bout. Small amount of purse. 'Di ba, mga kaibigan? Wa- wag nyo, na kaya po nandito kami. 'Di ba? Nire-relay ko sa inyo yung uh, napag-usapan namin ni Sir Sean, yung kanyang mga opinion about dyan. Alam po ng uh, community namin yan sa T T F Y. Uh, alam po ng ibang mga legit yan na mga nasa um, uh, journalism, uh, boxing journalism industry, mga kaibigan. Kaya, shoutout din sa'yo pa, wag, wag mo nang sakyan yung mga pa-hype na yan, yung mga, di ba, nakaka, minsan nakakaurat ka din eh. Nakikita ko yung mga post mo. Sasakit mo din na, takot si Aleem. Man, you don't, you don't know the person. You are not there when uh, Aleem stop him.
In a sparring session. Twice. 'Di ba? So, yun lamang po mga kaibigan. Iwasan po natin uh, maniwala dun sa mga fake news vloggers, sa mga Kangkong Nation, napapalabasin na ang isang boksingerong uh, undefeated, eh takot daw. 'Di ba? Unang-una, lumalaban sa Amerika. Pangalawa, posibleng siya na ang next na lalaban sa world title fight. Pangatlo, anong meron ka para to lure that boxer to fight you? Come on, man. Sasabihin nyo pang, na-meet na daw ang lahat ng requirements, na na-meet ang lahat ng criteria for what? May criteria ba ang, ba ang, ano? Ang tune-up fight? Ang non-title bout? Ang activity fight? May criteria ba yan? Huwag nyo nga kaming pinaglololoko. Diyan sa inyo sa Kangkong Nation, baka magpaniwalaan pa kayo. Pero sa mga lihitimo, hindi nyo kami maluloko. Diba? Hindi nyo kami maluloko dito. So yun lang mga idol. Uh, may share pala akong link sa inyo, diba? Yung PhilWin. Uh, mga kaibigan, malapit ko na i-withdraw ko muna yung uh, napanalunan kong uh, one hundred K sa PhilWin. Isasama ko kayo sa aking pag-withdraw. At mga kaibigan, yung link dyan ng PhilWin ay ipipin ko sa comment section. At uh, yung isa pa, yung, uh, yung Royal, maganda din yon, no? Kung gusto niyo talpakan sa boxing, sa N B A, nandyan din yun, tat- uh, ipipin ko sa comment section. Maraming salamat, SilverVoice T V. Magandang umaga po sa inyo lahat. Huwag pong papaloko, maging mapagmatsyag po, huwag pong basta magpapaniwala. Ah, yung mga tao po na yan, eh, hindi na po talaga sila maka-workout ng, ng mga notable fights, ng mga magagandang laban. Kaya po humahanap sila ng palusot to justify kung bakit po sila ngayon ay nasa kangkungan na. Magandang umaga po sa inyong lahat. SilverVoice T V. Uh, subscribe po kayo sa aking YouTube channel at sa akin pong uh, Facebook page. Kayo po ay mag-follow. Magandang umaga po.